Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng News 5 one hour ago. Title, "Unjust and Demoralizing." Nakakadismaya at hindi makatarungan. So, tungkol ito sa pagsibak sa isang matinong undersecretary sa Department of Health. Okay, health advocate Dr. Tony Leachon is calling for transparency in relation to the removal of Maria Rosario Singh Vergeire from the Department of Health. Sabi ni Dr. Leachon ito, "The unceremonious removal of Undersecretary Maria Rosario Singh Vergeire from the Department of Health is not a merely personal change, a personal change. It is a troubling signal that threatens the very foundations of professional, science-based public health governance in the Philippines." Yan po ang pahayag ni Dr. Tony Leachon. Si Dr. Tony Leachon, siya ata yung nag-expose sa PhilHealth anomaly o scam, yung kinuha yung 90 billion pesos na no. So, pasalamat tayo kay Dr. Tony Leachon, siya rin nag-file ng petition sa Supreme Court tungkol sa bagay nito. Okay. Ito pa ang kanyang dagdag na no. "To dismiss her without clear communication from Malacanang and without the courtesy of a formal citation or recognition from the DOH is both unjust and demoralizing." Okay. Una kong nalaman ito, si Senator Bong Go, siya ang chairman ng Committee on Health sa Senado at siya isang health advocate. Kaya naipanganak yung Malasakit Center dahil nga sa puso ni Senator Bong Go na tulungan ang ating kababayan sa pamamagitan ng health services. At ang daming natutulungan ng Malasakit Centers. Okay. So nagpost siya, I think 2 days ago.
May pahayag siya yung kanyang pagkalungkot, bakit tinanggal? Actually, tatlo. Tatlo ang binanggit ni Senator Bong Go na USEC ng DOH na basta na lang tinanggal. At sinasabi ni Senator Bong Go sa kanyang statement na kilala niya yung mga USEC na natanggal, na mga professional ito. Talagang committed sila sa pagbibigay ng magandang serbisyong pangkalusugan sa katawhang Pilipino. Kaya nalulungkot si Senator Bong Go sa pagtanggal sa kanila. So, ngayon ko lang nalaman, kasi hindi pinangalanan ni Senator Bong Go yung tatlong natanggal na DOH. Sinabi lang niya na ito ay mga professional committed <coughs> USEC ng DOH. So, nakakalungkot. So ito, pinalo up ni Dr. Tony Leachon, ngayon ko lang nalaman na isa pala itong si Usec Vergeire na natanggal. Okay, panahon ng pandemic, ito si Usec, I think, doktor ito ah, Dr. Vergeire ang spokesperson ng DOH, nagbibigay ng kaalaman tungkol sa ginagawa, sa nangyari sa COVID nung pandemic. <coughs> Kaya doon ko siya unang, there is something, pag nagsasalita is kapanipaniwala, there is sincerity, magandang magpaliwanag, soft-spoken. Kaya noon pa, bumilib na ako dito kay Usec Vergeire. Tapos, nung umupo ang administrasyong ito, hindi pa naman sila nag-appoint kaagad ng DOH secretary. Kaya inabot ata ng isang taon na naging OIC, DOH secretary itong si Usec Vergeire. Ibig sabihin, okay siya. Kasi naka 1 year siya, nagtagal siyang OIC. O bakit ngayon, bigla siyang tinanggal? Walang magandang paliwanag, saka unceremonious. Kasi kung ganyan, mayroon pang seremonya, bigyan mo ng konting parangal, di ba? Yan ang sinasabi ni Dr. Tony Leachon, to dismiss her without clear communication from Malacanang. Bakit siya tinanggal? And without the courtesy of a formal citation or recognition from DOH is both unjust and demoralizing. Agree ako niyan.
Ano kayang dahilan? Bakit siya biglang tinanggal? Dapat ipaliwanag ni Auntie Claire. <laughs> Paki-comment man kuno kung mayroon ng paliwanag ni Auntie Claire tungkol dito. Maalala ko tuloy, I think 3 days ago, mayroong <coughs> sinampang graft charges sa ombudsman against sa DOH secretary and five others. Sinampahan nila ng kaso. At ang nagsampa, taga DOH mismo. Plus, health advocates ang nagsampa ng kaso. Tungkol ito sa kaduda-duda, questionable na 44.6 million worth of mental health medicines. Hindi ito pangkaraniwang gamot. <laughs> Hindi kung ano lang sana, paracetamol, loperamide, mga pain reliever, yeah, pwede. Kaya lang ito, i-donate pa naman ng DOH ang mga, anong tawag to? Prescribed medicines ito. Hindi ka basta-basta makabili. Prescription medicines. Biglang i-donate sa Rotary Club. Eh, anong expertise ng Rotary Club <laughs> sa mental health? Ako, malaki ang utang ko sa Rotary Club. Matulungin talaga ang Rotary Club. Kaya don't get me wrong, hindi ako against sa Rotary Club. Nung college ako, naging scholar ako ng Rotary Club of San Fernando, La Union. Malaking pasalamat ko sa Rotary Club. Kaya lang ito, bakit tini-question nila na wala namang expertise ang Rotary Club somewhere in Metro Manila, Rotary Club na tatanggap ng ganong kadami ng medisina na malapit nang mag-expire? Yan. So, yan. Kaso na ngayon sa ombudsman. So, sayang kung sino pa naman yung mga matitino, magagaling, yung may pusong magserbisyo, silang natatanggal. So, ano bang kinabukasan natin pagdating sa kalusugan ng mamamayang Pilipino kung ganyan nangyayari? Okay, salamat sa, <coughs> excuse me, inyong pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ako sa among area, sa among gitamnan og kape. So mao na ni ang natanom namo nga kape. So daghan gyud og luag pod ni ang among area nga among gitamnan og kape. So karon naay nagtabang sa amo ang tao nga tulo ka buok. So kini lukop na ni ko, lukop na ni nga among gitamnan og kape.
So, daghan na gid ni kay kining among natanom nga kape si 595 nakapunuan. So kini nagtuo mi ani kung kaluoy sa Ginoo nga makaharvest mi, nga makahuas mi ani sa kalisod. So mao na ni siya. So nindot kaayo nga seedling. Makita gyud nato nga mao na ni ang among area. So mao pod ni ang makita nga among lakatan. Mao ni ang una namong tanom nga lakatan nga 240. Lakatan mao ni siya padulong sa Ilaya. Maayong hapon diya.
Hapon.
Tanom og kape.
Okay. Aron mabuhi atong mga pamilya, makapaeskwela ta.
So mao na ni sila ang nagtabang sa amoa
Tabang ta ni kay
sa among pagpananom og kape. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video sa YouTube sa padayon nga pagsuporta sa amoa sa pagpananom ug uban pa nga magamit namo. Hinaot nga tagaan mo og maayong panglawas ug mapadayon kini nga tabang aron kami makahawas sa kalisod. Salamat and God bless.